So, ayan, magandang hapon mga kaibigan. Ah, so today is Sunday. So, katatapos lang namin mag, parang merienda na po yung naging handa natin kasi ah, nagpunta po yung ating mga kapatid. Every Sunday kasi, nakaugalian na namin magbanding. Pupunta sila sa bahay ng mga magulang ko, which is malapit naman dito sa akin. So, yung dalawa kong kapatid na pupunta doon at saka isang kapatid, eh, nandyan lang din. So, parang banding. So, alanganin siya na gagawin ng twenty, ah, ng thirty, which is ah, Tuesday. So, today, ginawa ko na po yung ating simpleng ah, selebrasyon para sa ating kaarawan. So, kanina umaga po, ah, habang ako po ay nagluluto, dumating po yung parcel. Ito po yung parcel na nabudol ko sa aking mga anak, sa aking nanay, sa aking tatay, at saka sa aking mga kapatid. Ayan. Sabi sa akin, ano daw gusto ko? Gusto ko regalo. Sabi ko, akin na, pahingin pera. Ako na lang, ah, ika ang o-order. Sabi ng mga anak ko, alam na namin ma kung anong gusto mo. Ah, ah, halaman. Ano, saan ba na ika na bibili online ang mga halaman? Sabi ko, ako na lang bibili. So, ayun. Ah, umorder na ako. So, inabunuhan ko muna. Pero ngayon, after nung ating simpleng selebrasyon, sabi ko, asahan na yung mga regalo nyo? Money down. Ayun. So, nagbigay na sila ng kanilang mga regalo, two fifty, ganyan-ganyan. So, ayan, bayad na yung ating parcel na nabudol sa aking mga mahal sa buhay. So, ayan, masayang-masaya ako. Actually, hindi sila sanay na nanghihingi po tayo ng regalo sa kanila. Sabi, ika, eh, aba, himala ate, ngayon ko lang yata nag-ask ng something. So, sabi ko, hindi kasi gusto ko kako madagdagan po yung aking mga orchids. So, nag-ask lang ako. Ginawa kong pabiro, pero, ayun, sabi din ng tatay ko, ano daw gusto ko regalo. And then, ang aking mami, sabi ko, ako na lang po o-order. Ayan, so ang dami kong daldal, wala po tayong boses at pagpasensyahan nyo na po. Ayan, so ikakat ko na. Ito yung ating parcel.
Same seller po from G B O Carmina. Nagdagdag lang po tayo ng orchids. So gusto ko kasi, ah, meron ako nung mga magaganda pang variety ng ating mga phaleonopsis. So dinagdagan ko lang at ito po ay medium size lang po. Ah, small size, medium size, okay lang yan. Basta importante meron tayong collection. Wala po tayong, hindi natin kaya yung mga large. Kaya yan. two P M pa pero sabi ko, hala, uwi muna ako. Iniwanan ko po muna sila doon sa kabila, nagkakantahan. Ayan. So, baliktad. Okay. Ayan po kanyang itsura. Charan! He! Ayan. So, sinafety nila. Ah, tinape nila, nilagyan nila ng masking tape yung mga pot kasi hindi puno yung ating, ah, box. Pero usually kasi lagi puno. Pero ito kasi syempre, ah, yan, bottom lang. Kaya nilagyan niya ng tape. So ito po ay mga medium size and blooming na po. Yan. Oops. Maaalis yung kanyang I D sticker. Yan, tatanggalin ko po muna isa-isa. Kasi nung umorder ako nung nakaraan, ah, nung in-order ako pong una, medium size din, karamihan walang stock. So nung nagtingin ako, awa ng Diyos, may stock ulit sila. Kaya kinuha ko po yung, pumili lang po ako nung maganda sa paningin ko na bulaklak. Ayan. So ito, meron tayong free matured cake. So ito, malapit na po mamulaklak yung mga ganito. Kasi karamihan ng mga free, freebies ko kay G B O, from G B O po ay, ah, namulaklak din kaagad. Siguro mga a month, two months, namumulaklak sila. Ayan. Ang ganda. Diba? Ito, pag binili na natin ito, magkano na po yan? Nasa ninety. Yung ganito. Ah, yung mga seedlings na ano. Oh, di ba ang binigay niya ay three canes. Ayan. Tatlong canes. So, ayan. Thank you sa pa-freebie ulit. Ayan. So, ilalabas ko isa-isa and then i-, i-, Identify natin sila. So, ipahiga ko na lang para mas safe kasi hindi kaya nung pot yung patayo. Mas mabigat na yung uh, orchid kaysa dun sa pot. So, ito, meron po ako ditong bilao. O, diba? Ang ganda. So, dry na dry sila mga kaibigan. Ayan. Mabilis lang po umorder kay G B o Carmina. Sobrang bilis. So, in-order ko lang siya isang araw yata o kahapon. O, kahapon na umaga. Ayun. So, ngayon, dumating kanina umaga. Ganun lang po kabilis. Uh, from Nueva Ecija. So, ayan, ang gaganda po, oh, ng mga dahon. Ang lalaki. Ang hahaba. Ayan. So, ito po ay si Lightning. Una ay si Lightning. And then, number two, si Shining. O, di ba? Lightning, Shining. Buti walang thunder. Thunder. Buti walang thunder. Ano po? Ayan. Joke lang po yun. So, si Shine, uh, Lightning. Ito po si Shining. So, makikita po natin, magkakaiba yung hugis ng mga dahon nila. May pa-oblong. And then, yung iba naman po ay pahaba. Ayan. Tulad po nito, pahaba. So, ayan. Ang gaganda po ng mga roots nila mga kaibigan. Ayan. Yung mga active roots na sa ibabaw. Ayan. Yan po yung iniingat-ingatan ko din sa mga phaleonopsis ko. So, karamihan sa phaleonopsis ko or all ng mga phaleonopsis ko, lahat po sila ay naka-mounting. Uh, kinapit ko sila sa piece of wood, then naglagay po ako ng sphagnum moss, and then kinoveran ko lang po siya ng coco husk kasi may tendency po na maglaglagan yung sphagnum moss once na nag-dry at medyo humangin. Sa panahon natin ngayon, medyo mahangin po talaga. Ayan, ganda na ugat. Mm. So, ito po si Prince Leopard. Napakaganda po ng bulaklak ni Prince Leopard. Ayan, ito naman po si Chocolate. So, ito si Sweetheart. Ayan. Oo nga, Sweetheart nga po ito. At saka ang gaganda rin ng dahon. So, Si Maple po yan. Ayan, so isisingit ko na lang po yung magiging flowers nila po. And last, ito po si Treasure Map. Ayan, yung katulad kay Sis Fe. Ayan, Sis Fe, meron ako pero medium size lang po ito. Yung kay Sis Fe is large. Ayan. Thanks. Ayan, bye-bye! Ayan po yung ating mga nabudol sa aking mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat. Ayan, ito po ang regalo nila sa aking kaarawan. Ayan, ito po yung isa ko nabudol. Lumapit ka rito. Ang ganda-ganda ng bago.
Siyempre.
Oh, yan na. Ayan ang aking kambal.
Wow! I love it!
Ayan ang aking kambal.
Aray ko, di ko makita. <laughs> Hello po.
Ayan. Nabudol ko yan.
<laughs> Okay lang yan.
Sabi ko, sabi ko, money down. Oh.
Uy, what's
So, ito yung ating freebies. Ah, naglagay lang po ako ng onting tubig. At saka, nilubog ko lang onti. Sa gano'n, makasipsip na po ng tubig yung ating Dendrobium orchids. So, yung the rest, kasi po dry na dry. Dry leaves. So, isusok ko lang sila ng ganyan. Ayan. Anuhin ko lang ng onti ang kanilang tagiliran. Make sure na hindi po mababasa yung crown. Ayan. So, tutulungan ko na siya na mag-absorb ng water nasa gano'n maitayo. Ganda-ganda talaga nito. Grabe yung active roots niya po. Ano? Ganda. Ayan. So, budol is real. Diba? Sabi kay, pag sila daw umorder, baka hindi ko magustuhan. Sabi ko, money down. Ako o-order. Ayun. Grabe. Ayan. Tingnan niyo po yung ugat. Kakatuwa. Tuwang-tuwa ako pagka napaka-healthy yung ating mga active roots. Hindi ko alam kung kakasya sila dito sa ating ano, plangganita. Kasya naman siguro. So, yung iba, kahit hindi ko natulungan, akusa na yan kasi na, nasisiksik naman na po. Kanina, kaya ko po binubuhusan yung iba kasi ah, hindi pa siya natayo dahil maluwang pa yung space. Pero ito, ito lalo itong mga maliliit, hindi ko na sila tutulungan. Kusa na po yan mag-a-absorb ng water.
Ayan. So, ayusin ko lang po na sa ganun eh, hindi masira yung mga dahon nila. Ayan. So, done na po sa ating unboxing. Ibababad ko lang po sila mga twenty minutes and then tatanggalin ko sila. Tapos lalagay ko po sa dito sa karton. So, hayaan kong tumulo yung tubig dyan. And then maybe tomorrow, pagka hindi po tayo busy ay maire-repot na natin sila. Total, meron naman po tayong media at meron po tayong pot dyan. Ayan. Ayan, thank you for watching mga kaibigan. Bye-bye. Ito po yung ating mga nabudol. Ito po yung regalo. Mga phaleonopsis galing sa aking mga mahal sa buhay, sa aking mga anak, sa aking mga magulang at saka sa mga kapatid. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you, thank you. At ako'y happy happy sapagkat ako po ang umorder sa kanila at alam ko naman po na ito po yung mga gusto ko. Ayan, Mami, Daddy, ayan, Che, at sa dalawa kong mga anak. At syempre, sa aking sister, Sister Jack, ayan, ang sumagot ng aking cake. Thank you, thank you. Thank you to all of you. Love you all. Ayan. Ayan. Bye-bye po.